Shrimp soup na isa ding popular dito sa Thailand ay raw shrimp with hilaw na ampalaya. Mm. At siguro tumatanggap din sila ng mga event dito dahil napakalaki ng place. Pasok tayo sa... Hello Kaumami! Today is Friday at dinner time. At hindi naman po nakapagluto ang inyong kaumami dahil maraming ginawa at sobrang busy. Kaya naman kakain tayo sa labas. Ayan, so andito po tayo sa isang restaurant na malapit lang sa aming bahay. So kanina po pagpasok ay parang nasa liblib na lugar lang. Pero pagpasok sa loob ay napakaganda. And second time na po namin dito, meron din silang coffee room and bar. Ayan. So hanggang doon po yung mga table. Meron din po silang mga rooms. Lawang kap. So dito tayo sa taas. Ayan, may mga tao na. Sit down, Max. Max, sit down. Wani kinalay di po. At ito po ang kanilang mga pagkain dito. Yung mga natikman namin nung nakaraan ay masasarap at hanap tayo ng iba for today. At yung presyo nila, ganito, yung maliliit na servings. Ito naman yung malalaking serving. Naguguluhan na yung ating taga-order.
ถ่ายรูปไว้อยู่
Ang ganda po ng view. Tuwang-tuwa ang mga bata sa kanilang mga nakikitang fish. Ayan, meron silang pa-fountain. So, mas maganda pa po yung view dito kapag mamayang madilim na. Papakita ko po sa inyo. Ang ganda, ang ganda ng kanilang place. At habang hinihintay po natin yung food, papasyal ko muna kayo. Ayan, dito po ay meron silang mga hotel room sa loob. Pasok tayo sa kanilang kagubatan. Ayan. Meron din po silang mga bar sa taas nito. At dito kami pumwesto last time. Ayun yung table namin. Ayun sila. Meron po silang bar doon. Pwede kang umorder ng mga smoothies. Meron silang mga pailaw sa gabi. Yan, ang ganda. At siguro tumatanggap din sila ng mga event dito dahil napakalaki ng place. Katulad ng mga company dinner, wedding, birthdays. Ay, ayan o, bet ko itong kanilang table, bato-bato table. Ito po yung pangalan ng place, Suan Pumtan. Ayan, Pumitan. Ang ganda. At ito pa po yung isang nagustuhan ko. Meron silang hagdan dito na pwede kang bumaba. Ayan. Ang nice. Ang ganda mga kaumami. Oh. Ayan oh.
At dito, merong bahay dyan. Siguro bahay ng owner. Ayan. Ayan. Ang ganda, ano, mga kaumami. <laughs> Kapag ako nagkapera, ganito yung mga pinapangarap kong uh, lugar. Yung kahit hindi, ano, malaki. Pero may mga ganitong mga gubat-gubat, mga halaman, mga tunog ng waterfall, di ba? Tara, kumain na tayo at tayo'y gutom na kung ano-ano na naman ang ating pinapangarap, iniilusyon.
น่ารักปะ วิ่งเร็วมากเลย พอ
At dito po sa Thailand, uh, normal lang na yung mga ganyan, mga nagtitinda po ng mga lottery ticket ay pumapasok sila sa mga restaurant, sa mga public places, ayan, para magbenta ng lotto. So, ganyan po yung kanilang mga lottery ticket at buwan-buwan po kaming bumibili or every sixteen and katapusan ang draw. Ayan, minsan nananalo din po kami ng consolation prizes. Pumipili ang aking asawa. Malay natin maging milyonaryo siya bukas. Charot! <laughs> At ito po yung unang dumating na order. Ito po ay raw shrimp with hilaw na ampalaya, dahon ng mint, garlic, napakasarap at spicy na sauce at iba't ibang klase ng gulay. Meron din pong lime para makontra yung uh, sweetness ng sauce. Ayan. At ito naman po yung ating tom yum kung. Ito po yung hipon, shrimp soup na isa ding popular dito sa Thailand, and soon magluluto po tayo nito at ipapakita ko sa inyo kung paano siya lutuin. Asa na? Asa na yung mga hipon? Ayun. <laughs> Napakasarap din po niyan. At meron tayong uh, fruit salad. Ayan, meron na po akong recipe kung paano ito gawin. Scroll nyo lang po sa ating mga videos. Ito naman po ay crispy intestine. Ayan, yung intestine na malambot at pina-crispy po nila at may kasamang sweet chili sauce. Siyempre, unahin po natin ang tom yum kung. Tom means to boil. Ayan. Yum is yung maasim-asim niyang flavor. Kung is shrimp. So, ito po yung namkon o tinatawag na uh, yung milky or creamy ang soup. Dahil dalawang klase po iyan. Ito po ay yung may gatas. Mm, tikman natin kung masarap ang tom yum kung dito. Sabaw first. Mm. Ito po ay creamy, maasim dahil sa lime at manamis-namis dahil sa milk. At maraming uh, lemongrass, galangal at kaffir at saka yung coriander leaves na lalong napakasarap. Antikman naman natin itong crispy intestine. Ayan. Of course, merong sausawan. Mm. Kainin natin with rice.
Mm. Ang lambot at maraming garlic.
ตัวสีเหลืองมันมาตรง
Garlicky po siya. Crispy garlic. Ito naman po yung raw hipon with fresh o hilaw na ampalaya. Mm.
ได้อยู่
Ito po yung isa sa paborito kong salad o kinilaw dito sa Thailand. Yan.
Birthday to you แล้ว เพื่อนฉันก็ Happy birthday เรามา row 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 your boat กัน Row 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 your boat row row
Mm. Mm.
Merry
Ang sarap. Ang palaya.
Row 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 ลืมแพ้ เราต้องร้องไปเรื่อยๆใครแพ้คุณ
Mm. Ang sarap. Ang sarap po ng sauce nila. Manamis-namis na napakaanghang, na maasim din.
ฉันยังไม่ได้ร้อง
Mm. Ito naman po yung fruit salad na sinabi kong meron na tayong recipe na na-share. Napakasarap po nito dahil kakaiba siya kumpara sa ating fruit salad na matamis. Ito po ay may patis, peanut, uh, palm sugar na pampanamis-namis at meron ding mani. Ayan, nasabi ko na. So ngayon ay meron silang pakwan, pinya, mansanas, carrot at ubod. Meron din po palang ubod. Ayan, palitan ko ng ubod. Mm, with mani. Ang sarap ng kombinasyon ng patis, manamis-namis, yung asim at tamis ng prutas at yung mani. Nice. Sa taas po pala, meron silang mga karaoke room, mga kaumami. Ayan, kung nakikita nyo po. Ayan, mga karaoke room yan. At meron na pong mga kumakanta. Pamalaw. Yan na po yung ating fish. Ito na po yung ating steamed fish with sauce at mga gulay. At tikman naman po natin itong steamed sea bass with iba't ibang klase ng gulay at napakabango na sauce. Ayan. Maganda po itong ganitong klase ng isda dahil uh, hindi masyadong matinik at napakalaman. Mm? Lagyan natin ng, meron din palang mushroom mga kaumami at yung mga coriander at sibuyas. Ang bango. Mm. Ang linamnam. Ang lambot ng isda. At napakabango ng mga gulay. Meron din po palang luya, kaya ang bango-bango. Mm. Sarap. Hi! Hi, อิ่มไหมคะ อิ่ม อิ่มไหมครับ อิ่ม So, simot sarap po yung ating mga in-order, mga kaumami, at humirit pa kami ng kanin kanina dahil ang sasarap lahat. At ito na po yung ating view. Kapag ganitong madilim na, mas lalo na pong gumanda dahil sa mga pailaw. At mas dumami na rin po ang mga tao.
Silipin po natin yung kanilang videoke room. May mga ganitong table din po pala mga kaumami, oh. Ang ganda. Ayan. Ayun po yung mga nagbi-videoke. At air-conditioned room po yung mga kanilang videoke room. Yan oh, titinga-tinga pa oh. <laughs>
งั้นเบบี้อยู่ข้างล่างนะพี่จะ
ไปกับแม่ เดี๋ยวแม่พาไป
ให้แม่ไปก่อน
Hi.
So yun lang mga kaumami. Sana ay natuwa na naman kayo sa video na ito. And kung nagustuhan nyo po, please share. Maraming salamat. Bye!